Love niyo si BBM, Nay?
Talaga.
Ha?
Habang buhay yan.
Oo.
Paglalaban ko yan.
Bumoto ba kayo kay BBM?
Lalo na, ha?
BBM kayo?
Huwag kang mulitika, Noy. Marcos lang. Kung walang Marcos, wala itong ano na to, Luneta na to.
Oo, dati?
Tandaan mo yan. Ako, 80 na, alang-alang sa tatay ni Bongbong.
Opo.
Ingatan din si Bongbong. Huwag niyo siraan. Duterte, ikaw ang adik, hindi si Bongbong. Abnormal ka.
Ah, oo.
Ilang taon ka nagpresidente, ba't hindi mo napakulong?
Si Duterte?
Oo, dapat si Duterte, kung talagang presidente siya ng Pilipinas, pumunta siya sa Malacanang, pinayuhan niya si Bongbong.
Opo. Opo.
Palibasa kasabot sa pagbibinta ng shabu yan.
Si Duterte?
Oo.
Ah.
Kunwari, natutukwang niya yung mahirap. Bakit yung malalaking drug lord, hindi niya matukwang kasi kasabwat siya na pagbibinta?
Opo.
I love you, BBM.
Oo, sige po. Uwi na kayo, Nay?
Alam mo, Noy.
Opo.
Matitino ang mga Marcos noong araw sa tatay niya. Walang hold up kay Kurikong. Nagtikongkong ang sambayanang Pilipino. Tapos magmamarcos lang kayo para maganda ang Pilipinas.
Sino pa yung Kurikong?
Ha? Si Cory.
Ah, Cory ba yun?
Oh, nasa impyerno yan.
Ah.
Bye-bye na. I love you, BBM.
Sige po. <laughs> Bibi.
Waray ito. Si Duterte, papakaon ko ang buhaya dito sa Pangi.
Oo, ano pong masabi niyo kay BBM?
Ha?
Ano gusto niyo sabihin kay BBM?
BBM, ingatan ka. Tulungan mo ang sambayanang Pilipino. Kung anong nagawa ng tatay mo, gawin mo rin.
Ah, okay. Sige po.
Ganyan ako. Si Sandro, pag nagsenador yan, magpapaaral din ng kabataan yan.
Opo, opo.
Kaya lang naman nanalo si Sara dahil kasama ni Bongbong. Kung hindi kasama ni Bongbong, mananalo ba yan?
Opo, opo.
Duterte, dapat mag-utang na loob ka kay Marcos.
Oo.
Nay, ingatan kayo ha.
Opo, opo.
Alalayan kayo sa bayanan.
Opo, alang-alang sa sambayanan.
Magdasal kayo bago matulog. Ay, idasal mo ang magulang mo kung buhay pa. Idasal mo rin ang mga anak mo at mga mag-utang.
Opo. Opo.
Ay, I love you,
Ah, I love you, BBM! I love you, BBM! Mal, love na love po kayo ni Lola. Opo, makakarating kay BBM to, Nay.
I love you.
Oo. Paparating natin kay BBM to.
Kung pwede lang pumunta.
Opo. Pwede kayo tumawid, Nay, bag gusto nyo. Ah.
I love you, BBM!
Love na love niya talaga si BBM, guys. So, love na love niya si BBM.
Pilipinas!
Yan, guys. Love na love niya si BBM. Love, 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 love.
Kung ipakulong ko si Duterte, di ka adik, si Duterte na adik.
Talagang fanatic siya ni BBM.
Yatay na.
Walang pinamana. Para sa sambayanan
So yan, love na love niya talaga si BBM guys. Talagang gusto niyang ipagpatuloy ang nasimulan ng kanyang ama. Gusto ni Lola. Talagang love, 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 love niya si
Walang San Juanico Pirel.
Opo, kung wala si BBM.
Ngayon, pinagpapatuloy ni Bongbong yan.
Opo.
Papaaral ang mga kabataan.
Sige na, salamat na ya.
Nak, ingat kayo ha.
Oo, salamat.
Dasal bago matulog. Ipagdasal mo ang pamilya mo.
Opo. Opo. Sige.